Narito tayo ngayon upang matunghayan ang update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating update ay espesyal na araw nga noon ni Miss Reychelle at talagang nagkaroon siya ng photoshoot at talagang inayusan siya at pinaganda. In-interview din siya ni Kalingap Rab noon. At pagkatapos ay dinala na si Miss Reychelle sa bahay nila. Sinurprise ng Kalingap team pati na rin ng pamilya ni Miss Reychelle ang dalaga na ito. Talagang tuwang-tuwa nga si Miss Reychelle at sobrang na-touch siya dahil sa dulo ng red carpet ay nandun naghihintay ang kanyang papa na may dalang flowers para sa kanya. Talagang first time nga daw ito naranasan ni Miss Reychelle. Kaya sobra-sobra daw ang pasasalamat na nadarama niya.
Grabe, ganda ni Reychelle, oh. Sayang, wala si Roel. Di mawi-witness. <laughs> Grabe, ang galing talaga. Ilan taon ka na, Reychelle?
17.
17 ka na. Kitang-kita niyo naman po, ang ganda niya ngayon. Yan, sa tulong din ng By Florabelle. Sa tulong ng By Florabella. So, andito, mas lalong gumanda si Reychelle ngayong kanyang kaarawan. Ngayon, konting interview lang po sa birthday celebrant.
Ayan, Reychelle, ano yung nararamdaman mo ngayon?
<laughs> Siyempre po ano, hindi ko man expect na ganito, may make-upan pala ako.
Syempre, para ano, minsan lang ito mangyari, di ba? Minsan lang. So, first time ba ma-experience yung ganitong birthday mo na may make-upan ka? Siya, first time mo?
Opo, first time ko, oo.
Kadalasan ba pag birthday mo, ano lang yung ginagawa ninyo?
Ano lang po, sa bahay lang po kami.
Sa bahay.
Bonding, tapos masimba.
Simba. Ganon.
Tapos,
Tapos, syempre may handa. Ano may hinahanda nyo?
ano lang po, simple lang. Pansit, ganyan. Tapos tinapay, yan lang po.
Pansit.
Sama-sama lang po kami.
So, first time mo talaga yung ganitong bonggang birthday mo. First time mo to. Kaya, ano yung nararamdaman mo?
Ano po, ng masaya.
Masaya. Pero, napapansin ko kay Reychelle, parang malungkot siya ngayon. Kasi parang may kulang eh, no? <laughs> Medyo, ano ba, nalulungkot ka ba?
Hindi naman po.
Hindi naman.
Sakto lang.
Sakto lang. So, sakto lang. Ibig sabihin, may konti pa rin lungkot. <laughs> Reychelle, ano yung birthday wish mo ngayon?
Ano lang po, nasa maayos na kalagayan sila papa, tsaka ano, may maayos na matirhan, tsaka gusto ko po ano, ng malayo sila sa sakit.
Malayo sa sakit.
Tsaka makapagtapos din po ako ng pag-aaral.
And ano naman?
Papa. Oh, maiyak ka na naman. <laughs>
Pinaniwala nga ng lahat na si Kuya Roel ay umuwi sa kanilang bahay sa Mindanao. Ngunit lingid sa kaalaman ni Miss Reychelle na nandun pala talaga si Kuya Roel at isa-surprise lamang sila. Pagkatapos ng prayer ay naghiyawan na lang ang lahat nang makita nila si Kuya Roel, lalong-lalo na si Miss Reychelle. Talagang kitang-kita na kinikilig siya sapagkat grabe at malupitan naman talaga ang entrance ni Kuya Roel. Ang entrance kasi ni Kuya Roel ay hinaharana niya si Miss Reychelle. Kinakanta pa nga nito ang theme song nilang dalawa na Honey, My Love, So Sweet. Kaya talagang hindi mapigilan ni Miss Reychelle ang kanyang mga ngiti sapagkat nakita niya ang efforts at talagang napakanta pa nga si Kuya Roel para lamang mapasaya siya at talagang mag-espesyal ang birthday niya.
May dala din si Kuya Roel na flowers para sa kanya at may mga regalo din itong dala. Nagkaroon din ng birthday wish si Kuya Roel para kay Miss Reychelle. Grabe at nung magkasama na nga ang dalawa ay walang humpay na ang kilig na nadarama ng mga tao doon sapagkat habang kumakanta pa si Kuya Roel ay nag-sweet dance pa nga ang dalawa. Grabe at hindi na nga nakababa ang mga ngiti ni Miss Reychelle nung araw na yon. Halata na napakasaya nitong dalawa.
Bakit ba ako'y laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin. Para na lang akong laging sumusunod sa gusto mo.
Bakit ba ako'y laging ganito?
Oh, akala ko uuwi.
Lagi akong di mo pinapansin. Para na lang akong laging sumusunod sa gusto mo. Lagi kitang inaalala kahit di mo ako pansin. Honey, my love, so sweet. Alam ng na damdamin para sa'kin. Di ko lang alam ang aking nadarama pagkapiling ka. Honey, my love, so sweet. Kahit sino ka pa, basta't mahal kita. Lagi na lang ako sumusunod sa'yo. Mahal kita at yan ay totoo. Honey, my love, so sweet. Happy birthday.
Salamat.
Surprise ka?
Hmm.
Kahit sino ka pa, basta mahal
Kala ko mauwi ka.
Bumalik talaga ako.
<laughs>
Galing pa ako sa amin. Masaya ka?
Siyempre.
Dito yung pamilya mo lahat. Tsaka yung mga sumusuporta sa'yo.
Mahal kita,
<laughs> Ha?
Galing. Kanta yun.
Honey,
My love, so sweet. Ang ibang mahal, hindi ikaw lamang. Sabihin mo sa akin, ako'y mahal mo rin.
Giliw ko at
Ang init.
Ay
pakinggan mo,
honey,
my love, so sweet. Happy birthday.
Salamat.
<laughs> My love,
Init, no?
sweet. Una, tanggapin mo itong flowers para sa'yo. So, simple lamang yung mensahe ko.
Salamat.
Birthday wish para kay Reychelle na sana maisakatuparan yung kanyang mga hiling, yung kanyang mga pangarap sa buhay, plano niya sa kanyang pamilya. And talagang masisiyahan ako kapag nakikita kong unti-unti na niya itong nakakamit. Basta, ano lang, stay humble.
Hmm.
Keep your feet on the ground. Then, andyan ka palagi sa mga kapatid mo para magdisiplinahin sila at sa pag-aaral mo, focus ka doon.
At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!
Laman ang bawat panaginip ko.